Kilala ba ninyo si Trillanes? Di ba nagrebelde diyan sa Makati, nagwarawara ng mga baril, nagmartsa doon, inagaw yung Peninsula na hotel, nagbarricade doon. Pagdating ng pulis, ang mga duwag na ulol, nagsurrender kaagad. Tapos naging senador, akala mo nagmamakalinis, ang gago. Nagkokolekta yan sa mga malalaking negosyante. Parang yan lang ang abogado na hindi abogado. Abogado may retainer yan. Totoo yan. Mga malalaking negosyo. Natatakot sa kanya. Pakaduwag ng putang ina, matakot kayo. Pagdating ng pulis, surrender kaagad. Akala ko ba makipagpatayan ka? Yan ang una. Sino ang sunod? You have the evidence, go ahead and file the case. Wala akong problema. I can rot in prison for my country. I am not a Filipino for nothing. Baski ganito lang kami kapobre, do not f with our dignity. Si Duterte is not a statesman. He behaves like a hoodlum. Tama ka. Ngayon mo lang nalaman? Ah, ganon ako, ganito, ganon, ganon. Eh, hindi na bale. Basta ganito yan eh. Para sa lahat. And this is really for all of you Filipinos and for the entire world. Baski anong bagay magkadiferensya, wag lang basta bayan na ang pag-usapan na hindi talaga tayo magkaintindihan. There's about 4 million drug addicts in my country spread around the entire Republic of the Philippines. At ito ang dapat isipin ninyo. Sabi ko sa military pati police, mukhang hindi ko kaya. Ganito yan. Halos lahat ng mga barangay captains nasa negosyo. Madali ang pera eh. Police, wala masyado sa military. Few. Police, barangay captain, mayors and governors, judges. We are already into the narco politics. Napakaraming adik. Itong Amerika, itong mga EU, itong mga progressive countries, they kept on hammering the issue against me. Sabi nila, marami ng 3,000 na daw ang patay. Hindi na lang inisip ng mga ulol na to, putang ina nila. Hindi nila alam, 3 million, that was the figure that was given by General Santiago when he was a PDEA chief 3 years ago. May police, customs o immigration at humihingi sa iyo ng pera, sampalin mo. Sabihin mo, sabi ni Mayor doon sa Japan pagpunta niya, "Put ina, pumunti talaga ito." Sampalin mo, tapos you create a scene. Magsigaw ka, bastusin mo. Tapos malalaman, marami namang media dyan. Tapos sa radyo, may dito nagkagulo. Kasi bakit? Hiningan ka ng pera. O kinuha yung mga bagay-bagay mo. Yung nasa bagahe mo, wag naman tonelada. Siguro mga 10 bag siguro, okay na yan.